Nakaka-inspire po talaga kapag nakinig po tayo sa ating President Ferdinand Marcos Junior, di po ba? Katulad nung na, uh, kahapon niya tayo na nagano siya, nagbisita siya doon sa ano, sa mga uh, naging biktima ng, ng mga Chinese na yan. <laughs> Diyan sa Ayungin Shoal, di ba? Talagang, talagang nakaka, nakakataas ng moral ang at ang speech ng ating president at even yung pagdalaw niya doon sa mga ano, sa mga nabiktima ng mga intsik na to. <laughs> Hindi ba? So talagang mafe-feel mo talaga sa ating president yung kanyang ano, yung kanyang sincerity, yung kanyang pagmamahal talaga sa ating pangbansa. At siyempre sa ating mga sundalo, talagang tumaas lalo ang moral nila. Kumbaga sa ano, dahil nasugatan sila, lalo silang tumapang yung mga ano, yung mga sundalo. Eh, tapos nadalaw pa sila ng ating president na talagang nagmamalasakit, di po ba? Grabe po. At ang maganda dyan, talagang pinanindigan ng ating presidente na ang ating, ang West Philippine Sea sa atin at hindi natin yan papayagang makuha kahit one millimeter <laughs> ng ating ano, ng ating uh, nasasakupan ng ating soberenya. Di ba? Sobrang ano, sobrang inspiring naman ng ating president. Wow, praise the Lord. Ngayon po, uh, sa sa ano po, uh, sa pakikinig po na ko po <laughs> kanina sa Lord, ito po yung sinabi niya. Na po, sabi niya dito. Sabi niya ay, kinakailangan kayo ng aking mga anak ay, una, magpatuloy sa pagsasama-sama. Ano, sabi niya gano'n, uh, sa, sa inyong matiyagang pananalangin para sa inyong minamahal na bansang Pilipinas. So, nagmamahal po ba kayo sa ating bansang Pilipinas? Kung gano'n, ipanalangin natin, matyaga natin ipanalangin ating bansa na hindi tayo mapasailalim nitong in, nitong Chinese, no? Sabi niya, huwag ninyong lulubayan ang pananalangin sapagkat ang ating kaaway na Satanas ay patuloy na gumagawa ng uh, gumagawa sa pamamagitan ng mga taong walang pagkakilala sa akin. Sabi niya, nais nilang ang Pilipinas ay mapasa kanilang kamay. Ano? Yun, gusto po ba natin yung mapasa, <laughs> mapasa kanilang kamay ang ating bansa, no? Ayaw naman natin yun, di ho ba? Pero ito po ang sinasabi ng Lord. Hin- ngunit hindi sila magtatagumpay.
Bakit? Sapagkat ako, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sabi niya, ang sa inyo ay magtatanggol. Sabi niya ganun. Hindi ko kayo pababayaan, anak. So, praise the Lord, di po ba? Meron po tayong tagapagtanggol. Eh, bago ko ginawa itong video na to, <laughs> kani-kanina lang, ala, nakita ko yung ang daming ano, ang daming disasters na na dinaranas ng China. Di ba? Baha, tapos <laughs> bagyo, at may lindol pa. <laughs> Di ba? Kasi meron po tayong tagapag, ano, tagapagtanggol. Kasi yung God natin, ano, just siya eh. Di ba? He is just. At uh, ayaw niya na ang mga ang mga <laughs> naaapi, eh, gano'n na lang. <laughs> Di ba? Sabi niya, I will avenge, says the Lord. Do, di ko naman alam. Di ko naman sinasabi na dahil sa ginagawa nila sa Pilipinas, kaya sila nagkakaganyan. Maaring, uh, ano rin po yan, um, bunga ng mga, mga dati nilang ginawa. <laughs> Di ba? Ayun. So, mga kababayan, ito po yung sinasabi ng Panginoon sa ano, sa Zephaniah three seventeen, na itong God na to na nagtatanggol at magtatanggol pa sa atin. Ito po yung word niya dito sa Zephaniah three seventeen. The Lord your God is with you. He is mighty to save. Oh, di ba? Makapangyarihan ang ating Diyos na nagsasabing, ipagtatanggol ko kayo. <laughs> Sabi niya, ayun, tapos sabi niya, ano, He will take great delight in you. He will quiet you with His love. Wow. And He will rejoice over you with singing. So, kahit po may mga ganyan sa, sa atin, ano, sabi niya, there will be rejoicing after. Uh, we would, we would be singing. <laughs> Praise the Lord. So, ayun po, no, patuloy lamang po tayo manalangin para sa ating minamahal na bansa. At kung meron kayong kasama sa panalangin, sa, sa church, ganyan, sama-sama daw manalangin. Kailangan isang hukbo tayo sa na mga nananalangin. At kung gusto niyo pong mag-share, mag-join sa amin, meron kaming uh, prayer, no, twenty-four hours po sana yan. <laughs> Kaya lang may pa, minsan pumapat lang. Pero kami po, meron po kaming Body of Christ Intercessors, wherein meron po kaming mga prayer groups, nagpe-pray every day. Ano po, pero kami, M W F, uh, Joshua Prayer Group, you might want to join. four to six P M po kami. Yan. M W F. So, yan po, if you want to join, you can join me. No po, this is your Lola Madam.
And uh, kung hindi ko pa kayo subscriber, adi mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva sa YouTube. And then follows kay Gloria Cagastian Villanueva sa, sa TikTok. Yan. So, kung yun lang, i-like nyo, i-share, and also, ano, i-subscribe. <laughs> So, ito po si Lola. Si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay sayo ng buhay. Yan. God bless everyone. Bye.